Oh, pwede na. Hindi na pupulo na, pero brush na na.
Ayo, ayo, ayo. <laughs> Kita ko lang pag-irog eh. May ano.
Pakita mo lapok ang dalan.
Ayo, ayo, ayo. Maputik ah. Swerte namin pag umuwi kami. Di ba nung last ano, umuwi tayo. Bagyo. Ayan oh. Maputik. Paano palalabs oh.
Baragyo.
Ayan. Nandito na naman kami sa aming Sitio Mabunga. Kung saan ay dito kami nakatira nung maliliit pa kami. Ayan oh.
Tiga.
Ayan oh. Grabe. Malapit. Siguro may motor dyan oh. Adi kami sa Kahayawan.
Unang kapitbahay.
Ha?
Unang kapitbahay.
Isipin mo yung kapitbahay namin kung gaano kalayo. Ayan oh.
Unang kapitbahay.
Kapit buhay.
Kapitbuhay. Nandoon yung bahay doon sa malayo.
Libre lang.
Tapos ang susunod, ano siguro mga
Isipin mo, yan yung kapitbahay namin. Tapos, yung sa kabila, another kapitbahay.
Tapos, tapos na.
<laughs> mga ilang siguro mga 300 meters mula sa bahay papunta doon sa kapitbahay, 300 meters or 400 meters ang layo. Isipin mo yan. 'Di ba?
Yung kilometro yan.
Ilang ano yan? Ilang ano yan
Kalahating kilometro.
Kalahating kilometro?
Oh my God, pas 500 meters yun.
Ah, 500 meters, ano yun. Tapos ito na yon. Mula doon sa dulo hanggang ayan, no.
Ay, ay.
May kapitbahay kami.
Mayroon na pala dito.
Ayan. Mayroon na dito.
Another kapitbahay.
Ayan, kapitbahay na yan, no.
Kapit buhay.
Di ba? Ang layo.
Kapit buhay. Uy, uy, may tao.
Tapos minsan may tao, minsan wala.
May tao.
<laughs> Yung kapitbahay mo, madalas wala pang tao.
Yan.
Di ba? Ayan, si Tatay Dison yan, ah.
Doon ang aming bahay. Ada na nagagi?
Pwede man.
Ada nagagi din eh.
Ay, nalipat ang daan. Nalipat. Kamursikusan. Ano bang tawag dito sa Amorsikos na to?
Mayaman kami dito dahil meron kaming Amor Cisco.
Amorsiko ba yan?
Yes.
Ayan, oh.
So, Amor Cisco. Na dumidikit-dikit sa ano.
Amor Kiko.
Ayan, oh. Ay, Diyos ko. Ayan yung kapitbahay namin.
Hello? Hello,
<laughs> Tatay Dison! Pira ka mo da! <laughs> Tatay Dison, pira ka mo da! Bayang kahimuyo hain ng mga madla.
Kapitbahay.
Kap.
And another kapitbahay.
Aw! Pinirdi mo ang mga taga-pugon!
Ginana mo na ba ganiyan po ba?
Ay, ginana mo gayan! <laughs> Amo pa. Ato na gayang kawalagi nagpa-permanente. Aw. Ayan. Diba? Yung kapitbahay yan. Tapos doon sa baba may maliit pa. Oh. Yung maliit na yun. Isang tao lang ang nakatira doon. Ayun, si Tatay Jason. Siya yung nakatira doon. Malapit lang. So, tapos, ayun yung bahay namin, oh. Oh, malapit na. Malapit na. Ay, alam ko na. Isa yan sa mga kambing mo dyan. Ayan. Ayan na, uulan na ulit. Ayan, oh. Daming kambing. Magkakatay kami bukas ng kambing. Ayan.
Ito pa, inahin na yan. Inahin na yan. Ayan. Yan. Ayan na. Grabe ang aming kapitbahay, no? Ang kagandahan lang dito kasi kahit nasa tuktok kami ng bundok, ayan, may mga ilaw na. May mga kuryente na yan, oh. Dahil yan sa pailaw na Pinoy tuloy <laughs> ni Pangulong Aquino. Yan, shout out. Nasama kami sa yung nanay ko kasi wala din naman kaming bahay eh. <laughs> Nasama sila sa pailaw. Kahit saan sulok ng tuktok dito sa amin, mga dulo-dulo na ng mga sityo-sityo, mayroon na sila ng ilaw. Ayan, linalagyan ng poste. Yan yung daming kalabaw. Ganyan. Tapos ganyan, oh, ang lalaki na ng mga nyogan dyan, oh. Yan. Tapos, yan, guys. Anong oras na? Nasa alas 4 na siguro. Buti na lang, hindi umulan. Pero kanina, ay, bago lang ang poste dito, ah. Ay, inanuhan talaga ng bagong poste. Eh, last year lang, wala naman ito eh. Wala naman yan last year. Tapos ito, pag nagutom ka, ayan oh. Daming bayabas, mahinog. Mahinog yan. Mahinog.
May kalaban.
May kalaban. Tapos ayan na yung bahay namin ng nanay ko. Tapos ito na yung si Buchi. Ay! Ay, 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 Buchi. Ay, paikot-ikot.
Ini ano na.
Ay, hindi yan si Mian.
Ini ano na.
Ay, si Mian ba? <laughs> Si Mian. Ayan, may sampalok. Tingnan mo naman. Ito. Ay. Pag nagutom ka, punta ka lang dito banda. At saka, ayan na.
Ito ang sa palo.
Ate oh, daming sampalok oh. Maraming kambing ang maluluto dito ah.
<laughs>
Hmm? Napakababa lang. Sampalok.
Namumulaklak. Sampalok. Tapos may bunga.
Tapos na.
Lapyo pang dahon.
Uy! Nangilap na.
Diba? Ang daming hinog.
Aduy! Aduy! Ah! Puta, nakasunod na. Aduy! <laughs>
<laughs> Ayan.
Wala. Niulan.
Yeah.
Ala, ala.
Diba?
Ayan. Maliit lang na puno ng bayabas.
Wow!
Pero ang daming bunga.
Bigyan mo nga.
Bunga, oh.
Sa Maynila, 150 ang kilo. Dito, manguha ka lang.
150 ang kilo. Imagine, 150 ang kilo. <laughs> Samantalang dito sa amin, pulot-pulot lang. <laughs> Pulot-pulot. Ah.
Nasa lupa, pulot-pulot.
Di ba? Hindi ka nagugutomin dito. Ayan. Bahay namin. Bahay ng nanay ko pala. Wala akong bahay dito eh. Kikitira lang kami. Di ba? Ayun. Bayabas dyan. Mga bayabas dyan. Lahat. Uy! May mga ano pala. Tao po! Di ba? May mga uwig-wig. Mga uwig. Ito talaga. 23 kami dumating. Ngayon lang kami nakabalik dito. Nakapunta dito. Ayan. Ayan ba? Yan. Tao po. Haga, ano ka? Tapos ito. Ay. Nanay ko.
Masbate baga.
Diba? Masbate. Aba, para kang ina lang. Diba? Ay, wow, nagkukupras. Ito na kami sa bahay namin. Ikutin ko yan. Tapos ito yung langka. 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 Nakasupot. Ang baba. Ito, oh. Oh my gosh. Ang baba lang, oh. Talaga lang, ha. Ang baba. Ang daming bunga, oh. Ganyan talaga sa probinsya. Ang daming langka. Ang daming langka. Tapos, ito yung pinaka. Ang ganda-ganda. Ayan, oh. Lapit naman gano'n, oh. Ang ganda-ganda, oh. Maganda na.
Ayan. Tapos, ito pa yung isa. May isa pa. Ayan, oh. Ayan, dalawa yan. Ang tangkad na. Tangkad-tangkad na talaga niya. Ha. Tangkad na. Ang puno ng mga mangga. Bahay ng kapatid ko na pinapagawa. Aray ko. Tapos, ay, ang ganda. Kaso wala pa kami bahay dito. Ayan. Aray ko. Ayan ang kagandahan dito sa probinsya. Ayan. Aray ko. Ayan. Tapos ayan, no? Sarap ng bahay namin yan, no? Ayan. Ayan, no? Sarap ng bahay namin. Tapos may langka, bunga ng langka. Malangka talaga dito. Madaming langka. Ayan. Bunga ng langka marami. Ayan. Bam. Ang bunga. Pata, pata, pata. Ay!
Magic sarap.
Para tagsinis tubig.
Ha?
Yun na, Kev.
Tinubigan mo pa na?
Ang pinakulo.
Dili, pinakaladkadan na. Dapat mo na inhalog, pinakaladkadan kada umanglo di magkaon papa.
Kaldereta ang ano na ina. Kanding.